Ayan na mga ka-farmer, oh. Tita Nora Lapid. <laughs> Ayan naman si Tita. Nagdadala to ng mga ano eh, kaklase. <laughs> Oh, relax, relax. <laughs> Ayan, Tita Nora Lapid nandito na naman. May bit-bit. Oh, yan na, isang magandang buhay. Napakaraming bunga ng akasya na nahuhulog mga ka-farmer. Pero oh, yan po ay pagkain. Oy, ang ganda na, malilim na. So ayan, meron na po tayong bisita. O, yung kay Mayorang dalawa, okay na? Very good. Ipahabol si Mayora. Ah. Anong oras na? Alas nuwebe? Ito mga bisita natin from I don't know where. Good morning! Oh, ang aga natin.
Oo, galing pa kami Meycauayan.
Bulacan.
Bulacan.
Ayun.
Good morning po, sir.
Good morning. Ay.
Fans niyo ba yan? Nasa Las Vegas pa lang po yan eh.
<laughs> Ay.
Inaya ko rito sila.
Ko, ay, salamat po, salamat.
Kasi matagal na kitang <clears throat> pinapalo dun sa ano mo.
Ay, thank you.
Kaya sabi ko, pag punta ko dyan, pag uwi ko, it's punta tayo ron.
Ano yun? Thank you, thank you. May gusto po kayong batiin man lang.
Oo, gusto nyo ma, baka gusto nyo mag-shoutout, oh.
Ayan. Ayan, para <laughs> nagluto pa ako ng lumpiang isda.
Yeah.
Kalimutan ko kahapon.
Okay, yun ang in-order namin ngayon eh.
Oh, ayan.
Isda, tsaka ano.
Las Vegas. Ayan, thank you, thank you po. Wala pa kayong babatiin? Mga naiwan?
Ah, uh,
Mga anak? Ano ba? Wala?
ay, mga anak ko.
<laughs> Kaibigan? Ayan.
Yeah, shout out doon sa mga anak ko.
Apo?
Si Jose, si Jennifer, si Bambi, tsaka yung mga apo ko, uh, taga Las Vegas.
Ay.
Yeah.
Thank you, thank you. Aga nyo, ha?
Opo, kanina pa kami, sir.
May mga may mga bit-bit si Ma'am Weng from China Bank.
Good morning!
<laughs> Ayan. Oh, batiin mo na yung iyong husband.
Good morning po. Maraming fancy Kafarmer sa Swaziland.
Thank you, thank you po.
<laughs> Hello.
Ayan.
Hernan. Hernan.
Ka-farmer Hernan. Kita tayo ha, pag uwi mo. <laughs> Ayan, thank you.
See you.
Nasaan kayo nag-jogging? Dito? Ano ba? <laughs>
Ulan kasi.
Oh, hindi naman. Ambon-ambon lang.
Buti ngayon wala, okay na.
Sige, sige. Thank you, thank you.
Thank you po.
Ayan na, oh, bisita natin. Ako, thank you at marami-rami po tayo. Ayan, mamaya makikita natin dyan. Ayan. Oh, sige, unahin na po muna natin sila from Gua Guam, tapos Guagua naman po kayo, no?
Oh, misis ko. Guam. Oh, Puro Muslim.
Pulong Masle. Ayan. Sige, bati na. Oh, batiin nyo na po yung mga nasa Guam.
Ino.
Hello, shout out sa mga anak ko sa Guam, Shakira, Laika Kirk, and sa kapatid ko nasa New Zealand, si Joseph Katkat, ang mga pamangkin ko, Isa Kalib, and Kashi. Hello po.
Hmm. Ayan.
Oh, rin kapatid ko, Kweg, shout out. Atlane, Bilet, Kanton, Pilo, Gapo.
Best friend. Ika na. Ay!
Oh, kayo.
Na!
Tita.
Ay, dad! Ingat, ingat mo, mami mo.
Hmm.
Shout out mi mama.
Sabi niya kumuha kayo Kafarmer.
Mamaya, mamaya. Ay, bukas po, bukas ng tanghali.
Bukas, mapapanood na natin bukas yan.
Oh, ayan, okay na.
Okay, thank you.
Oh, thank you, thank you. Ito naman, mga Oragon from Bicol. Oh.
Ah, Oragon.
Ah, balik ulit kami.
Uh, ah, ikaw muna, Daddy.
Eh, shout out mo sila, Joanna.
Oh, shout out ko yung aking mga anak sa Canada, sa Vancouver, si Allen, at saka sa Alberta, si Joanne, and then ang mga apo ko, si Mia, Henry, and then Matthew, and yung mga kaibigan namin na nanonood din kay Kafarmer, si Lando Malabuyok.
Invite.
Nandito kami, invite namin kayo
Invite mo sila rito.
Hmm, oo nga, ayan.
pagpunta nyo.
Yan.
Gusto niyo po ng masarap na lechon.
At sa mga Oragon, iyo, iyo.
Yan, yan, yun nga.
Ayan, may mga lumpiang isda na kami.
Nako!
<laughs> May lechon.
May lumpia panggulay. Ayan, oh.
Kasiram.
Kasi lang, eto ang lutong, ang lutong-lutong.
Masiramon baga. Oh. <laughs>
Oh, pagpunta nyo rito kay Kafarmers, siguraduhin nyo, nandito kayo dahil matitikman yung pinakamasarap na lechon.
Eh. Ah. <laughs> Ayan. Thank you.
Antayin mo kami ha, pag na-upload na sa vlog ni Kafarmer. Isang Oragon din.
Ayan, thank you po, thank you.
Ah, sige, sige, thank you.
Okay na.
Okay na, sir.
May gusto pang pahabol?
Wala na.
Ah, wala na.
Wala na.
At lahat ng mga nakaibigan namin sa Vancouver.
Oh. Buti pa siya galing Bicol, nakaka nakakakana ng pili.
Iyo, pili, iyo, pili. <laughs>
Nagtitingin-tingin nga ako sa Facebook, kaya na-scam po ako eh.
Ay,
Ah, ganon? Ah,
Hmm.
kakasiram.
papadeliver ka sana.
Sabi niya, boss, padala ka na para may ano sa shipping, ganyan, ganyan.
Yeah, oh.
Padala ko seven hundred, bye-bye.
Ay, tapos sa kanya yung ilog, ilog niya, inano niya, inano yung tinilad, tinilad.
<laughs> Oo, yung, oo, tinilad. Oh.
Tapos yung pili, fifty pesos lang. Kakaiba na, oh. fifty pesos lang. Kung sinabi mo sana. Kaya lang madali malanta.
<laughs> Mabilis maano.
Oo, oh, madali.
Malanta.
Sabi ko nga, kung magbabayad ako, kung ipapaship, kahit kalahati lang. Kasi si mami, nagpapadala ako doon.
Sayang, sayang.
Hmm.
Naka-season ba ngayon?
Oo, marami din.
Pwede naman ako magpadala, mag, pwede naman ako magpaano, pinapa-L B C ko.
Parati naman meron eh. Parati meron eh.
Kaya lang nakakulob sa L B C.
Di ba?
Umiinit eh, na kalahati.
Antayin natin yung pili mo.
Yeah.
Ah, antayin natin yung pili mo pag ayan ang
Antayin natin yung pili mo.
Sana.
bunga.
<laughs> Sige pa, thank you, thank you. Ayan, oh. <laughs> Tapos meron tayong nagbabalik na ulo naman po ang kanilang kakainin. Ayan, mahangin, mahangin. Ang birthday boy. Ayan. Oh, yung birthday boy kahapon. Ngayon nag-celebrate dito. Ayan.
Kasi wala ka namang Friday, kaya Saturday.
Oh. Oh, salamat po at happy happy birthday sa iyo.
Ah, kaparmer,
Bukas po ng tanghali. Ayan.
Kala ko, kaparmer, mag magninegosyo ka na naman ng itik. Kasi galing ka sa itikan eh.
Hindi.
Kala ko bibili ka na naman.
<laughs> Hindi.
Gagawin mo itik ka naman.
Hindi na pwede mag-alaga dito at uh, iba na eh.
Kaya nga sabi ko, bakit mag-aalaga ng itik eh?
Hindi, pinakita ko lang, viewer po ng sa Italy yung ano si Kuya Danilo.
Yung ang bibi mo eh.
Tama-tama, nag-iitik siya. So sabi ko, wow, wow.
Wow, sarap. Kala ko magninegosyo ka na naman ng itik yung naninegosyo.
<laughs> Hindi. Kumuha ko sa kanya ng itlog.
Oh,
Yung itlog na maalat ang paningit dito.
hindi niya, pina, pinaano na nga niya yung ano niya eh.
Maganda, maganda. Kung may area ka lang.
Kasi ang maganda sa itik, basta nakuha mo yung magandang mangitlog, pakain mo ngayon, bukas, pera na.
Oo nga.
Itlog na. Oh, oh shout out daw kay Kenneth De La Peña ng Boston. Kay Christine De La Peña ng, wow, Malta. Oh, nag- galing na ako dyan.
Yes, ka-farmer. Yan ang panganay ko.
Maliit lang yan, Malta. Ayan. Evelyn De La Peña ng Florida at Sammy Samson ng Florida. Kay Jerty Evan Samson, tama po ba? Oh. Jerry or Jerty? Jerty Evan Samson ng U S A din at Perlito Cruz ng Las Vegas. Kay Anna and Andrew ng ano, Anna and Andrew Sadsad. Ayun, wala na po. Okay na, ayan.
Wala na, okay na. Thank you very much, ka-farmer.
<laughs> Thank you, thank you. Oh, sige po kayo. Oh.
Hindi, okay lang, wala, wala.
Ah, ikaw naman, kapatid mo, Boyet.
<laughs> Oo nga, oh.
Shout out sa ulit sa mga anak ko.
Wow, shout out po sa inyo. Andito po, andito po ulit kami sa Kafarmers.
Boston, U S A.
Ayan. Sana may mga dumating pa.
Kasi natatanda mo Kafarmer nung birthday niya nandiyan kami, nung iiyak siya, di ba?
Oh. <laughs> Oh,
Tanda mo ba yun?
Isang buong lechon.
yeah. Nagpasalamat sa mga anak. O, di ba?
Oo, yung mura dito sa bulit yung iiyak, di ba?
<laughs> Oo nga pala, buong lechon nga pala kayo noon, ano?
Iiyak, syempre nakakaiyak.
Oo.
Oo.
Nakakaiyak, di ba, ka-farmer?
Oo.
Kasi binabalik ka ng sarap eh.
Siyempre.
Sarap ng lechon mo talaga. At saka magandang pwesto.
Sige, sige po.
Dapat pala dito na.
Pag ano pa, malay mo mapaayos pa natin.
Oo, pagkagawa mo ba para ano ah.
Mm, swimming pool, ka-farmer.
Sana. Pang ano, ah, parang private.
Parang gusto ni Ka Baby ano to, station ano ah, di ba?
Oo. Ayan, thank you, thank you. Ano po, ah, ito pala may bagong dating. Video na po agad, wala nang ano, ano. Oh.
Atlas!
<laughs>
Pare, ma- sige kwento pa kay ano eh. Pare, kumusta?
Kumusta? Okay naman. Oh, yan.
Okay na, okay.
Oh, yun na baga, oh.
Iyo, iyo na, iyo na. <laughs> Binabati ko rin pala yung aking anak na si Allen Pambulao at saka si Crisel. Baka kayong magtampo.
Oh, uyog-uyugon mo.
Bye! <laughs> Salamat Kafarmer.
<laughs> Sige, thank you, thank you po. Ayan, mamaya, puntahan natin yan. Wag, magcha-chop lang ako. <laughs> Ay! <laughs> Ayan na, mga ka-farmer, oh. Tita Nora Lapid. <laughs> Ayan na naman si Tita. Nagdadala to ng mga ano eh, kaklase. <laughs> Ayan, oh, wala tayong laman dito. Kakaalis lang po nila. Pero yung mga kubo may laman. Ayan. Tuloy-tuloy lang. Okay na yan.
Oh, hello.
Ayan, oh. From Vancouver.
Yeah, thank you, Kafarmer.
<coughs>
Nakita na namin, idol namin.
Ay, salamat po at nasama kami.
Oo.
Ayan.
Sa mga viewers at sub- sub- subscriber ni Kafarmer, mga kaibigan namin dyan sa Canada, <laughs> Vancouver.
O yung mga naiwan sa sa ano, Canada.
Kumusta kayo lahat?
Oh.
Mga relatives namin.
Sa susunod, kayo naman ang bumati sa kanya.
Oh.
Para ano.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Pag nagbakasyon kayo, pag nagbakasyon kayo, visit sa Kafarmers One, Lechon House.
Okay na po. Oh, thank you, thank you. A Farmer's Lechon House.
<laughs> Thank you, idol.
Ayan, oh. From New Jersey naman po kayo.
New Jersey. Uh, no, New, New Jersey pero from, from San Ildefonso
Masantol, hindi.
San Ildefonso,
kami.
San hindi po? Ah, kasi karamihan yung maraming taga New Jersey, taga Masantol.
pero talaga galing kami.
Mm.
Araw-araw pinapanood ka namin, pati pamamalengke mo.
Ah, may mga babatiin po kayo.
Ah, okay, yeah.
Ay, panoorin nyo, papasyal kami ng Iloilo.
Yung mga yung mga vlog mo sa, sa ano, kasapsapan. Lagi namin pinapanood yun, lahat ng vlog mo.
Kapag lechon kami doon.
Oo.
<laughs> Ayan, may babatiin po kayo, tita.
O, nasi, ah,
Ako, ah, yung mga kapatid ko sa New Jersey, si Alvin, Russell, ah, Michelle, and uh, Charis, and my coworker in Borgata, Christina, Sandra, Luz, uh, everybody there in Borgata.
Oh, ayan.
Hi.
Sister, si Judith mo.
Ah, and my sister in Florida. Hi, Diche. We're here in Kafarmer.
Ayan, thank you, thank you po.
Thank you.
San Ildefonso. Ayan. Ilang anong bakasyon?
Ah, one month po.
Ay, okay na.
Ano? Pangatlo. Ang tagal namin sa ano.
Saan ba kami lalabas? Ang hirap ng daan namin papunta
San Ildefonso, pwede na po kayo lumabas dito, magkanan na kayo kasi traffic dyan eh. Mag-Mexico exit na lang kayo.
Ayun, Mexico.
Dito ho kami dumaan sa, sa Lapungan.
Sa Lapungan hindi.
Ah, dito kayo.
Salangan. Ano kami kinukuha?
Ayan, tayo po ay sold out na naman ng lechon. Meron pa nga habol na apat na kilo. Ayan. Maganda ngayon kasi hindi po sabay-sabay. May aalis, may darating. So hindi yung nagsabay-sabay na dating nakakataranta. Ayan. Oh, may babatiin pa po kayo.
Pwede.
Ayan, sige. Mm.
Hello sa mga tiga San Diego, yung mga kaibigan namin doon, yung mga barkada, coffee club and all. At uh, good luck sa piyesta natin. Uh, sorry, wala ako, nakika-farmer ako eh. <laughs> Anyway, pagka nagpunta kayo ng San Diego, uh, Arayat, don't forget si Kafarmer.
Ayan.
The best.
Thank you po.
Ah, Yung lechon, yung pinakbet and all that.
Ay, sayang pala hindi natin nakuhanan yung doon ano.
Andun, nandun pa sila.
Ah, tara, kuhanin natin po. Ayan. Kala ko na ano.
Pwede ba isang picture natin?
Ay, sige po. Ah, almost two years na po ano, nung last niyong punta dito. Ayan. Almost two years.
Hello po. Kumusta kayo dyan sa mga taga-Australia?
Ayan. Ngayon lang po kayo uli umuwi.
Uh, Kevin and Chuck, kumusta kayo dyan?
Oh.
And Mark and Vanessa. Nandito na kami kay Kafarmer.
Mga anak ko.
Wala, kumain na kayo lechon.
From Australia pala.
Ayan. Oh.
Ito, ito. New Zealand ikaw.
Yung ano?
Yung taga New Zealand. Shout out sa inyo. Lahat yan. Ikaw, mama. Alam na nila yon.
Hindi, hindi niya na maalala yung mga pangalan pa sunod-sunod.
Ikaw, ma.
Shout out uh, kina Ivan and Beth.
Mas safe na yun eh.
Uh, To Canada.
Ayan.
Uh, Dre Dre.
Yung apo niya.
Mas safe na nga naman yung lahat na, di ba?
Oo.
<laughs> Ayan, thank you.
Anak ko.
Mga kaibigan ko po sa Australia. <laughs> Shout out po.
Pangalan.
Ba't ano ka mag-English ka ng parang ano, may accent? Para marinig naman namin.
Hi, how are you guys?
<laughs> Sige, thank you, thank you.
Thank you.
Tapos mamaya, ayan, bababatiin din natin sila. <laughs> From Portland. Ah, sige, sige. Hiwa lang muna tayo. Ah, busy tayo mga ka-farmer.
Kanina, hoy, panoorin nyo kami, nasa YouTube kami.
Oh, relax, relax. <laughs> Ayan, Tita Nora Lapid nandito na naman. May bit-bit na naman. <laughs>
Pinopromote ko.
Ibang mukha na naman.
Wala akong omission dito ha, wala.
Ah, <laughs> thank you po, thank you Tita.
Gusto ko lang promote kasi talaga namang masarap.
Ayan. Ayan.
Tsaka healthy, healthy yung mga baboy nila, healthy talaga. Cage free.
Ba, nagpo-promote ha?
Alam niyo naman sa Amerika, pag cage free, ke manok, ke beef, healthy siya.
Ayan.
Pumunta kayo lahat dito.
Oh, yan. Talagang sikat ang pinakbit ni Mama Beth, ah.
Oo nga, nag-order ako.
Oo, sarap, sarap.
Yung isa kasi hindi nakapunta, dadaanan namin, pagdadala namin ng pinakbet saka yung ano, paksiw na litson.
Ah. Ayan. O, batiin niyo na po yung mga tropa.
Sinong uh, ninong batiin niyo? Shout out, shout out sa lahat. Shout out sa San Diego, yung mga kapatid ko. Pag umuwi kayo, dadalhin ko kayo dito.
See you soon na. Uwi na kayo, di ba?
Uh, sa ring.
Uwi na po kayo, no? Oh.
Mga kapatid ko, si Rose, si Ate Dolly, si Rowell sa Arizona, yung mga kapatid ko.
Oh. Ah.
Pag umuwi tayo, umuwi kayo, nandito ako. Sigurado, dalhin ko kayo dito.
Ayan. Thank you po, tita. Thank you.
Sino tiga San Diego?
Ayan. San Diego din ito.
San Diego kayo?
Mm. Oh, ayan. Kaway-kaway. Kumusta? Mukhang busog na. Relax na. <laughs> Nakailang kilo? Naubos ba?
Yung arayat natin doon.
<laughs> Sabi ko parang marami ata. Ayan, sige po.
Joe! Joe! Malimutan ko ako pangalan, mag-aalis sa akin. <laughs>
Kanina pa nag-shoutout pa si Krito dun yun.
Oh!
Mm.
Sinabi mo na ba ang Coffee Club?
Yeah, pero ulitin mo.
Uh, <laughs>
Yung misis kong, yung mga pinapractice mo kanina.
ayan. Ayan, sige, sige.
Sige, sige.
Sige na.
<laughs>
Mga Coffee Club. Sige na, huwag ka maiya. Si Kafarmer yan eh, hindi ka dapat maiya.
uh,
Shout out sa mga taga San Diego Coffee Club. Um, Pan Manalili, Edna Rodriguez, Bong Rodriguez, uh,
Tabi.
Tabek may lagyo.
Eh, eh, di, di malupot.
Uh, Tabek and Ruming, Diego and uh, Sita,
Lahat kayo.
Omang and James. Yan ito meron.
Si Omang.
Okay.
ayan. Thank you po, thank you.
Janice.
Hi, Janice. Hi, Joseph. Hi, A J. Hi, Jeanette. Rosette, Tony.
Malapit na rin po ang ano ninyo, no? Ang uwi.
Ah, February, next month.
Ah, next month pa, kakauwi lang.
Ako baka babalik pa ako rito hanggang May ako eh. Hanggang, hanggang May ka-farmer.
<laughs> Ay.
Okay, no?
<laughs> Sige, sige.
Hindi.
Malay mo magkita ulit tayo, di ba?
Ano? Yeah. Regards sa mga Chingkuangko, ha, ah, Chingkuangko sa Virginia, Texas, sa pa? San Diego, that's it.
Mga ano po siya?
Parañaque.
Organic to eh, organic <laughs> pure.
Organic talaga.
Ayan.
Thank you, thank you.
Thank you po, thank you.
Ah, sabi, sabi ko, Kafarmer, nung nag-uumpisa nag-open ng pandemic, that's when I met you on on YouTube.
Oh. Oh, organic po ito. Oh. Sa Guagua pa lang ng palengke daw.
Sa Guagua, kaya hindi ko makalimutan yung video mong yun.
Ayan. Sayang nga eh, na bago na po yung palengke ng Guagua ngayon.
Hindi na maganda.
Eh, mo, parang inano na nila. Mas maganda kasi medyo yun, old school na ma- ma- magulo pagpasok mo na andun lahat.
At saka yung mga pa.
Ngayon, inano na yung meat section, yung mga ano.
Ah, ako, nag-enjoy ako sa ano kasi nalalaman ko ang presyo.
Oh. <laughs>
Kaya, ay, binanggit ko yung ano sa Seafood City yung lechon, kay Kafarmer. eighteen dollars per pound.
Hi, Joey!
Hmm, ayan.
At saka, si, hindi ko alam kung sino pang nanonood eh.
Thank you, thank you po.
Basta kami, parati kami sa'yo.
<laughs> Ayan, <laughs> pong salamat.
<laughs> Yeah, okay.
Thank you, thank you.
Ay, masarap.
Ayan.
Masarap ang lechon niya.
Ayan.
Pinipilit ko nga sila dito bumili.
Ayan, oh. Ayan.
We're here. Nakatatlong balik na kami.
<laughs> Kailan ba yung huli yung order? This week lang, ano?
Oo, yung forty kilos.
Oh, oo.
Can't get enough.
Ayan.
Thank you.
Ayan, thank you po, thank you. Okay. Tapos ayan, may humahabol pa. Naku po. <laughs> Yung mahabol pa yata ah. Sold out po tayo mga ka-farmer ah. Maraming salamat. Ay di, baka magpi-pick up ng lechon. Oh, pick up naman sila, pick up.
Lagyan namin ng konti, baka naligaw-ligaw kami.
Oh, ayan, may babatiin ka ba? Sakto-sakto.
Uh, happy birthday ulit sa nanay ko. Ay, eighty-five birthday niya.
Wow.
Gagawin namin ngayon sa um, Balite.
Dadalhin po ito ng ah, Balite pa, ayun.
Balite.
Punta na sila dito nung nakaraan. Kailan ba? Kahapon ata, isang araw?
Uh, nung isang
Ayun. Buti na kayo nakapag ano, maluwag naman.
Oh, kami na. Maluwag naman.
Ayos. Lapit lang naman eh. Ayun na yung lechon nyo. Ang ganda oh. Puro ya, luto yan. Baka mamaya maganda nga. Hilaw pala ha. <laughs> Hindi, luto yan, luto. Uy, tapos na tayo mga farmer. Ayan, thank you, thank you sa lahat nang pumunta. Actually, wala po kami ganong reservation ngayon. Pero ang daming walk-ins. At maraming salamat at naka ano kami, twenty plus din pong uh, kilo ng lechon. So, nailabas naman yung puhunan. Nalabas na yung puhunan at may konting naisubi naman. <laughs> At ayun yung itlog na maalat natin, lima na lang yata. Ayun, kinulang tayo. Hmm.
Tapos, wow, ang ganda naman ng picture na to. Ano, kailan ko ba to? Ah, pinost ko to last year. Ayan. So, ayan, marami pong salamat sa lahat. At gusto kong batiin pala ng happy birthday si Ate Maria Dayaw. Ayan, happy happy birthday po. Advance na natin ng konti at baka nasa Iloilo na kami at hindi hindi ko na po ma ano din. Ayan, salamat din kay Mayora. More than ng dalawang lechon kanina. Pahabol. Oy, ikaw naman, malanding aso. Ayan. At eto. Okay. So, ayun. <clears throat> Kay S ka Ate Esther Likwanan, hello po sa inyo. Ayan, nag-message po siya. Kay Ate Sylvia. Tapos si Tito Joey. Ayan. At may nag-message din po sa akin. Hmm. Ayan, shoutout din po kay Ate Mer Malyari. Ayan. Uh, ano tayo ng konti. So, ayan, tapos na tayo. Uh, pamalengke naman pala ako kanina. Ayan, medyo ano tayo. Saturday ngayon. Uh, Bebe ay uh, babalik pa naman siya. Ano kasi ngayon, birthday po ni Lola. Yung nag-iisa niyang Lola. So, sila na lang ang pupunta. Ako na lang po maiwan. Si Nathan na lang ang magdadrive. Ewan ko si Papa Yam kung kasama. So, ayun po. Ako, daming ano. Pero ayan na oh, medyo kumapal na po siya. At next week niyan, naka full blast na yan. Kaya lang, kailangan pong malaglag yung mga bunga. At ang dami, ayan oh, kita nyo. Ang daming bunga ng akasya. Hmm. Buti hindi po umulan, umambon lang. May bunga din pala ito. Tingnan nga natin. Masarap din ang bunga nito ah. Biro ko sila, kuya, maraming bunga din sa taas. Sabi ko kay Puroy lang yun at kay Rambo ako ah. Konti lang ang bunga. Naputol kasi yung sangang masipag bumunga eh. Oo. Pero doon, marami. Tapos doon sa may lechonan din. Oo, okay. Wala nga bunga gaano to. <clears throat> Pakain muna tayo ng kalapate. Alas tres na pala.
Sana bukas ay kahit ganun uli, pwede na. <laughs> Kahit sana ganun uli, pwede na. Ate Jinky nangihingi ng mga papaya. Oh. Nakikita pa akong pahinugin. Ah, paano na kasi sobrang init eh. Lakas ng hangin ah. Amihan pa ba to? May ano kasi, parang low pressure area ba na dumaan? Oo, ayun. Tama lang na napatrim natin yan. Hanggang next year na yan. Ang ngayon taon na to, hindi na natin yan ititrim. Okay pa yan. Pagka isang taon pa uli, yun, medyo kakapal na po yan. Kailangan naman natin na ipa, ano, ipatrim na naman yan. Ayan o, nagdilaw na yung mga dulo. So, waiting na tayo. Galing, bilis ha. Papatay na yan. Papatay na. Si Shadow, pinapakain ni Papa Yam. Ah, hindi ko lang alam kung sasama pa si Papa Yam. Hindi na siguro yan. Papahinga din yan. So ayan, maraming marami pong salamat. Ayun oh, nasunog na nga yung iba. Mm. Ayun na oh. Oh, nasunog na yung ibang mga dulo. So yung mga mahihina, nauna na. Oh. Nagdilaw na siya. So bigyan natin to next week. Ano na yan, tuyo na. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Marami pong salamat uli sa lahat ng mga pumunta. Ayan, di ko na po kayo maisa-isa. Thank you, thank you so much po.